Ah, kasi boss, ang laki. Malaking baka. Ah, ito pala eh. Matsura na, matsura. Ang laki oh. Ah, ang laking baka. Matsura. Taba eh. Magkano inahalaga niyang gano'n?
Bawas na binta.
Ah, bawas sa nabenta daw ito. Ito daw ay bawas sa ninety. Matsurang baka. Ang laki.
Ah, ito mga bayad.
Para kala may buntis ay. Itong pinakamalaking baka dito na dumating ngayon, mataba. Mababa siya pero mataba. Binibenta pa nila. Ayan o, dami na naman kalabaw. Hihilahin mo ba yan hanggang sa kilo-kilo?
Bukay, duwa.
Oo.
Susuga.
Mga bupalo.
Duwa.
Lalaki. Ba't kulay pink na ang kulay?
Paano mga paano mga kapatid?
Ayan, ang dami. Hindi ko lang po alam at iba-iba ang laki niya yun. Ito to po idadalhin sa kilo-kilo. Malayo pa lalakar yan, dadalhan. Hihilahin lang yan doon at hindi na kinarga sa truck. Ayan. Ayan, magandang umaga mga Talongs T V. Nandito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Ngayon po ay araw ng Huwebes, uh, February uh, fifteen, twenty twenty-four. Tayo po ay mag-update ng mga dumating dito ng mga hayop, yung mga pambenta para bukas sa Biyernes. Kaya samahan niyo ako sa ating channel. At gusto rin ko po sana kayong imbitahin sa ating uh, isang uh, page po, channel sa ating uh, Talongs Manok T V. Yan po, ito po, tingnan niyo po, yan po. Yan po ay uh, nag-upload tayo dito ng mga manok, lalong hit yung mga pambenta at mga gusto mag-alaga ng manok. Yan po ay puntahan niyo po yung channel natin yan at meron tayong maraming in-upload na video dyan. Uh, tuwing Huwebes po dito rin yan sa Padre Garcia, Batangas. Uh, sama-sama tayo manood sa video natin sa araw ito. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para lagi ma-update sa na-upload kong video sa Padre Garcia, Batangas. Ayan mga Talongs T V, bagong dating galing Bicol ng mga truck. Ayan po, nandito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas, araw ng Huwebes. Ito po yung mga dumating ngayon dito, mga kalabaw na galing Bicol. Ayan. Hanggang doon. Ayan, nabili na yung kalabaw ni...
thirty-eight. thirty-eight five.
Ito?
thirty-eight five at saka seventy-nine five.
Ito daw ay ano, thirty-eight five daw matabang ito. Tapos, ito ay twenty-nine five.
Saka twenty-nine five.
Mga nabili na. Ito galing din Bicol, boss?
Hmm. Galing kay Mio.
Ay, ah, kay Kemio. Ah, ito pala. Ayan, nabili.
Pare galing kay Boss D B, The Boy.
Kay Boss the Boy. Yan, mga nabili na. Mga pangkatay na.
Video naka-video nagtali.
Uh, pang saan na ang dala nito? Saan na dala? Bitas?
Wala lang.
Ah, ito dito, dito lang sa Lipa. Ah, sa Lipa lang daw dala nito. Ito nabili na daw.
Ayan mga katalongs T V, mga bagong dating galing Bicol, ah, mga kalabaw at baka. Ayan, mga matatabang kalabaw. Mga bagong binababa. Mga galing Bicol. Ah. Hindi, hindi pa, hindi pa rin, hindi pa rin naubos ang mga kalabaw sa Bicol. Dalawang beses na biyahe sa isang linggo. Ayan. Mga bagong dating dito sa Padre Garcia, araw ng Huwebes. Ayan, may mga baka.
Wala nang mura.
<laughs>
Puro na mahal.
Yan.
Eh, no, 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 sa isa, isa, isa.
Sabay, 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 sabay.
Sa isa. Tuloy dyan sa tabi, sa tabi mo Italian baka.
Tataba ng mga baka ito.
Smart, sa tabi.
Yan o. Tatabang mga baka, mga bagong dating. Binababa galing Bicol. Na sila, boss. Good morning. Kaya, Bono, ito ba yung nabili nyo? Pambenta, pambenta nyo dito yan? Mga baka Masbate. Ano, nahihirapan magkarga. Ito ba yung pambenta nyo dito sana?
Talagang pinos, nakamay di yung kalabaw na malaki. Wala kami ninaap namin ni Warren. Wala tayong Warren.
Hmm.
Tinanggal ang puta na ngayon. Nagkakalabaw na kami ng one thirty-two sa eh.
Ay. <laughs> Mag, magkano yung
sixty-two five.
sixty-two five daw ito?
Binili, binili dito.
Ay, ito yung nabili daw. sixty-two five nabili daw dito. Masbate ano?
O, tumama mo ka na fifty-six.
Ah, nakatubok daw ng fifty sa waiting. Nakabili ng bakaw. Sana all.
Ako ba dapat kapura ako?
Yung mga baka na. Kasi galit mga baka nyo?
Lucena!
Ay, tagal sa Lucena. Paparada bukas.
Hindi mo ito nakita doon.
Hindi. Yan yung mga nililiguan nila kuya itong mga baka. Para bukas, para malinis siya tingnan. Mga magkano nyo na ibebenta yung mga, mga tureteng ganito kalalaki?
thirty-five.
thirty-five thousand. Itong mga medyo malalaki nyo rin yun.
fifty
Ayun, tag fifty. Mga fifty-six daw yung mga yan, no? Ito yung mga dumating dito, mga baka, mga pamparada. Ito yung mga ano lang to, mga native lang ano. Mga native na baka, yan. Mga pambenta to bukas, igagayak, ginagayak nila para malinis tingnan pagpapa, pagpaparada bukas, pamimili ng mga buyer. Yan, nililiguan. Ayan sila kuya. May binebenta si tatay na... Tay, magkano binebenta yung dumalaga nyo?
Ang tawad ay forty-three.
forty-three tawad. Magkano po halaga nyo?
forty-five.
forty-five at tatlong libo lang, ah, dalawang libo. Ang diferensya. forty-five ang patigas, forty-three ang tawad. Dumalaga. Ayan, oh. Ganda ng katawan. Ngayon pa yung araw ng Huwebes. Ito pa may namimili dun, may nagbibili sila dun. Ayan. Bakang ito, nililiguan ni Bossing.
Mapula-pula siya. Nilinisan na nila. Magkano ba inahalagahan niyang ganyan, boss, pagbibenta?
Patong sa fifty-five.
Patong sa fifty-five. Ay, ito yung malahi, ano?
Oo.
Patong sa fifty-five daw yan, no? Taas na payat. Ito po yung mga bakang mga binibenta. Ito, mura-mura ito mga nandito. Mas mababa.
Patong sa limampu.
Patong sa limampu daw.
Dalawa. Yung isa, patong sa fifty-five.
Uh. Patong sa limampu yung itong dalawa na.
Dalawa.
Ah.
Tapos na yan.
Ayan, oh, mga ano, ginagaya ka na. Ibibenta bukas.
Nakukuha kuha lang namin yun eh.
Magkano niya binibenta itong ganito? Bibenta?
Kutsinta.
eighty thousand daw. Ito yung malahi na ano. Ito ibibenta daw ng eighty. Ah, pangkatay na rin to. Ah, ito daw pala yung pangkatay na. Yan si Labos na nakabili. Pangkatay na daw pala yan. Ayan, nagbibili sila ito. eighty daw ito nabili na. Pangkatay. Ayun mga talongs T V, ito po yung mga pangkatay dito nakaparada ngayon. Oh. Ito daw ay mga partidahan, mahigit eighty. Ayan, oh. Mga malalaking baka. Ayan. Mga pambenta na. Ay, ito yung pangkatay na pala. Diretso sa katay na ito mga to. Yan. Mga nabili na ito. Malalaking baka. Oh, ito yung mga malalaking mga baka dito dumating. Ito yung mga pinakamalalaki. Ito ay nagkahalaga na mahigit sandaan. Ito. Ito yung isa. Tingnan natin itong isa. Ito po yung mga sixty lang itong ganito. Ito yung matsurang baka na inahin. Ito ang malaki. Oh. Mahigit sandaan ang halaga nitong bakang ito. Grabe laki. Oh. Yan. Oh. Mga nabili na. Mga pangkatay. Kay Matso. Binabras na, binabras na. Yan, mga nililiguan. Kaya itong baka dyan, saan galing norte? Mga galing norte yan? Ang mga bakang norte. Ah, Quezon ba? Magkano na may ibibenta yung bukas? Anim na po daw ito.
Patong sa sexy. Ay, sara kayo, main.
Mga pang, ah, mga anim na po daw ito mga binibenta, binibenta bukas. Yan, nililiguan ni La Kuya. Mga pang ano, pambenta bukas. Kinagayakan. Salagang talagang brass na brass ay. Linis na linis. Tapos bigas, bukas lilulugbok sa <laughs> putikan. Ayan. Ligo na. Mga anim na po daw yan. Ang ganda ng torete baka na to. Torete nga ba to? Torete no? Ganda na katawan yun. Ay, babae pala, dumalaga.
Aulan mo, P M?
Ang taba oh. Ang taba na pagka...
Para sa... Ay puta kay tali ko yun eh!
<laughs>
Tali ko yun, yung kinukupa doon! Ah! Kinukupa yun doon,
Magkano naman binibenta yung ganito mong ano, dumalaga? Magkano binibenta?
Nabili na!
Ah, nabili ito, magkano ko?
thirty-two.
thirty-two. Ang ganda, para malaki siya, ano?
Malahi.
thirty-two thousand daw ito, nabili na pala ito. Di-deliver na. Ang ganda no, ang ganda ng ano niya, parang barako ang katawan eh.
Ay, katalaw!
Ayun mga talong T V, ito po yung mga native na mga baka dito dumating, mga Tagalogin. Yan po, ito po yung mga pamparada bukas. Ito po ay uh, naghahalaga halos na mga uh, patas sa forty, yung iba naman ito yung mga uh, thirty-five, yung ito po mga thirty-five yung mga yan. Tapos yun po yung mga, ano, mga patong sa forty. Yung mga bakang yan. Ito po yung mga dumating dito ng mga native na mga bakang pambenta bukas. Yan. Hoy! Bombahe! Oh!